Good day po mga ka-farmers, isa namang panibagong video po ngayon ka-farmers. Dito po kay ako ngayon sa likuran na po ng bahay ng nanay ko po. Ako po ngayon ay naghihingi po ng, kukuha po ako dito sa likuran ng bahay ko ng nanay namin, pamilya namin, yung kahoy na Maria de Agua na balak kong paramihin po sa amin para, para, para rin ito, ito sa mga alaga nating hayop kagaya ng manok, baboy at sa kambing, at kahit sa kalabaw at sa kabaka. Maganda talaga tong Maria de Agua. Ito na po, ka-farmers. Kukuha po tayo para makalahi man lang. Ito na rin po mga ka-farmers, yung Maria de Agua na ating palahian, palahiin sa bukid para maparami po. Ito na rin po mga ka-farmers. Ito na rin yung mga dalhin ko sa bukid. Ito ka, ito ka-farmers, para hindi ito mamatay, pagdating ko sa bukid, agad-agad itanim ko talaga to dahil tama ngayon, palaging umulan dito sa probinsya. Ito na ka-farmers, narating na ko po yung lugar po namin. At saka ito na rin po sa taas. Dala ko po rin yung Maria, Maria de Agua para mamaya-maya hapon. Ito ay itatanim ko mga ka-farmers. Mahigit isang oras po yung maglalakbay ko. Kaya pagod na pagod!
A few moments later.
Ito ka-farmers, ito na po yung tamang oras na maitanim ko yung Maria de Ado, de Agua ko. Ngayon, dito lang po sa gilid ng aming igliing. Tamang-tama din yung klima, hindi manong mainit. Kaya, tanim ko ito mga ka-farmers.
Taba po yung ng lupa ka-farmers. Importante talaga mga ka-farmers na magkaroon po tayo nito habang tayo ay may plano po na mag mag-alaga po ng mga hayop kagaya ng kambing, kalabaw, baka, at kahit sa mga Rhode Islands na manok. Talagang very effective talaga, talaga to para mahaluan po natin ng ganito yung ating feeds para ano na rin, makatipid na rin. At saka ito, masustansya pa naman itong na halaman ito na Maria de Agua. At saka salamat na rin po sa mga viewers na isa na namang video na makatulong po sa atin, lalo sa may plano pa lang na mag- mag-alaga ng mga hayop. Shout out na lang po sa lahat.